So, tatlong bagay, tatlong mahalagang bagay yung natutunan ko so far out of more than two years na namamalaisdaan ako. Ayun, so i-share ko sa inyo para at least you guys have an idea and uh, siguro maiwasan or makapag-prepare din kayo sa mga ganong scenario. Yung number one, hindi mo pwedeng gawing full-time job yung pamamalaisdaan pag nagsisimula ka pa lang. Uh, why? Kasi una, hindi mo pa kasi sigurado kung talagang kikita ka, no? Um, may chance na, or yung typical, actually kahit naman anong business, sa unang dalawang taon, you're, you're not really expecting na kikita ka agad. Kadalasan, it takes a year or more than two years bago mo talaga ma- ma-perfect yung system, ma-establish yung mga bagay-bagay, and then dun ka pa lang talaga te- te- technically kikita. So, hindi mo siya pwedeng gawing full-time job. Pangalawa, hindi siya one size fit, uh, fits all. Uh, ibig sabihin, hindi porket gumana sa iba, yung mga napapanood nating video, um, na gumana sa iba, nakapag-harvest sila ng marami, ibig sabihin makakapag-harvest ka na rin or gagana din sa'yo. Ang isang best example ko dyan, uh, tulad ng isang pond ko na yon, yung uh, isang medyo malaki. Ngayon, uh, may mga napanood ako na video na malaki yung kinikita sa bangos. So what I did, ginaya ko din. Naghulog din ako ng maraming bangos. And then, mas ano talaga siya, massive. More than twenty thousand yung hinulog ko sa season na yon. Um, think, thinking na kikita siya. Kasi nga naman, parang super low naman talaga yung risk niya provided na, say muna kay mama. Ay mama. <laughs> Kain ka. <laughs> Ayun, titingnan ni mama yung ginagawa doon. So, provided na may, may finance ka, may kaya mo siyang i-finance yung feeding nila, no? Kasi nga, nag-compute ako na parang kung mapapalaki ko yung bangos na ganun karami in three to four months, tapos yung amount ng feeds na ipapakain ko, parang sobrang liit ng risk na hindi sila lalaki or sobrang liit ng risk na hindi kikita sa ganung paraan, no? So, ang hindi ko nalaman, ang late ko nang na, na, na figure out, na hindi pala advisable yung bangos dito sa pond ko. The reason why, una, medyo malawak yung area niya. So, hirap ako magpakain. Halimbawa, nagpakain ako dun sa may part na yon, hindi ko mapakain yung nandito. Yun yung una. Number two, Pag, dahil nga isang kwarto lang to, estimated nasa ten hectare siya. Pag malakas yung hangin, uh, umaalon siya sa loob at ang nangyayari, lumalabo yung tubig. So may mga days na, na malakas yung hangin, hindi ako makapagpakain ngayon. So yun, may pera ka nga, may, may feeds ka nga, ang problema naman, di naman makain yung feeds mo dahil nga malabo yung tubig. So yun yung mga example na sinasabi ko na hindi ibig sabihin gumana sa iba, gagana din sa'yo. So importante din yun. And pangatlo, kailangan twenty percent ng kita ng pond dapat mapupunta siya sa maintenance. Yun yung hindi mo siya dapat ginagalaw, hindi mo siya dapat ginagastos. Lagi ka dapat merong savings na gagamitin mo papunta sa maintenance. Ang ganito kasi, yung mga earthen pond, una, habang tumatagal, bumababa yung pilapil niya dahil nga lupa lang siya, no? So, eventually, ipapagawa mo siya, magpapapatong ka, papatibayon mo yan. Uh, isa pa, pag medyo malakas yung hangin, dahil nga <clears throat> medyo umaalon or let's say may alon, una, sisirain niya yung mga gilid ng pilapil mo. So, importante na maipagawa mo yon. So, kailangan may pera ka para ipagawa mo yon or ipapatibayin mo ulit yon. Pangatlo, hindi mo alam kung kailan darating yung mga uh, calamities. Biglang may bagyo, bumagyo, malakas, high tide. Ayun, so pwedeng masira yung pilapil mo at hindi ka pwedeng matengga. I mean, hindi, um, pag nasira yan, kailangan ipaayos mo kaagad. Kasi the moment na may sira na yan, di mo na paayos, lalaki at lalaki yung sira hanggang palaki ng palaki na yung gastos. Yun yung mga reason kung bakit may mga fish pond owner na binibenta na lang nila, nag-end up sila sa pagbibenta ng palaisdaan kasi nga hindi na nila, hindi sila nakapag-prepare sa ganong scenario. Ngayon, umani nga, nabalita mo, umani sila ng malalaki. Unfortunately, ginastos lang nila lahat yon. Hindi sila nag-save para sa maintenance ng palaisdaan. So the moment na kailangan na nila ng pera para pampagawa, para pang maintenance, wala silang mai-finance ngayon, wala silang maipagawa ngayon. Hanggang <clears throat> dumating sa point na kaysa tuluyang masira yung pond, ibibenta na lang. And worst case, mas mura na nilang naibibenta kasi nga hindi siya operational, hindi siya gumagana, kumbaga may i-repair. So hindi nila yun maibibenta ng mahal. Yun naman yung advantage pag laging in good condition yung pond, kasi at the time, at the point na kailangan mo siya ibenta, since operational yung pond mo, mas malaki mo siyang maibibenta, mas mahal mo siyang maibibenta. At the same time, tuloy-tuloy yung magiging production mo. So, yun muna. Na-share ko lang Maghahapon na, so kailangan ko na rin umuwi. Pero bago man lang ako umuwi, papunta sa bahay, no? And uh, sumabak ulit <laughs> sa full-time job natin as a V A mamayang gabi. At least uh, may mai-share ako sa mga baguhan niya or sa mga aspiring na mga entrepreneurs na gusto subukan yung pamamalaisdaan. But one thing is for sure, worth it yung business na to. Tingnan nyo naman, uh, hapon na and uh, nandito ako sa gitna ng palaisdaan with the sunset. Ewan ko kung nakikita. Kanina ang ganda ng sunset dyan. Dun sa kubo. Dun yung kubo namin. Nag kumain kami doon, nagkape. And uh, the peaceful, uh, peacefulness na meron uh, sa palaisdaan, it's really priceless.